Yan na lang.
This is Pearl the Explorer. So karon mga kamaninay, sap sa nang voice over. So uban mi karon nagluto sa food.
Talong sa
Let's welcome our chef, Ate Feli.
Ah, okay.
Hi, go, Madi.
So guys, magluto ta og gagmayng patatas.
Yes.
Pero una, ang imong humaon, lutoon sa nimo ni daan, i-cook nimo mga 15 to 20 minutes kanang luto na siya. Pagkahuman, imo na dayong ato na dayon na siyang ingon na ani oh, i-roast there sa pan. So ang akong gihimo, nagbutang ko og butter, olive oil og kanang thyme and rosemary. Dayon, nagbutang pud ko og Knorr cubes para tasty or nagbutang og salt gamay. Kana lang. Then pagkahuman, imo na din ang Imikos-mikos na dayon nimo hangtod mag golden brown.
Mikos-mikos.
Kung gusto ka golden brown, pwede ra pag dili kaayo. Basta lami na siya. Oo.
Favorite ni
Ate DJ.
Ate. Hi, Ate DJ. Shout out.
Shout out kay DJ. So kana lang, oh, humot na kay siya diri ma. Kuha na nimo. Then napod kay Mediterranean chicken here.
Yes, this is the Mediterranean.
So, giluto na nako ni siya ganina. So, gamay na lang kulang. Hapit ako mahuman sa akong cooking time. So, man ako himog salad. Check my salad over there.
Yeah. Yes, this is the salad, di ba? Unsay naaning salad nimo, Madi?
Curly and romaine lettuce, cilantro, and kuan, pepper, bell peppers, and kamatis. Yun lang, di kamatis o pipino. So, kana siya, naraman ko cheese dito. And dressing. So, dili na ko kinahanglan. So, kini lang. Ano eh.
Mia, ana oy.
Do this. Also, if you have a high fire.
Masindot siya high fire.
Dili man. Pero, kung gusto ka magdali, so pero ako ang lang, kay ako lang ay high fire, high flame. Flame.
Yes.
No?
Humot kay tayo.
Woo! Perfect! Wow, this is an expensive meal.
Expensive meal. Tag 1 million ni siya, mga kamaninay.
Yeah. Oh? Humot pa kayo ha? Kaya na dai.
Sige, okay na.
Oh, yan na lang. Hinaya ra dai kay
Kaya mabugbog ni siya. Mabugbog burn na gyud ni siya.
Ayaw dyan ipabugbog burn na dai.
Pagluto na mo ani mga kamaninay, di ba? Mas healthy pa yun ni siya compare ipreto, di ba? Ngay mo ni mo pislaton, pislaton pa bitaw ang uban. So kani siya, dili na nimo ni pislaton. Kay pislaton na ni sa imong ngipon.
<laughs> Grabe siya dahil. Pislaton sa imong ipon.
Yes.
Ana.
So magbuhat pod ka og salad today.
Yes. I have a talong, eggplant salad.
Wala naman ka, wala naman ka sa video.
Yes. Ano diha eggplant salad. Eggplant salad na ta, guys. Ay, kainit ba? <laughs> Kini gi pabukalan rin ako ni nga kanang kuan.
Yes.
Yan eh.
Nga talong.
Talong kay init kay itong kuan eh. Sugba-sugba.
Ba?
So, mao ni ang gitawag nga whatever come what may.
<gasps>
So,
Kaya na kay wala na napalit
para na siya maghimo ko og kuan na ni sauce karon. Dayon i-drop lang dire.
Yes.
Rang na, ina na lang. Ina na lang kay. Oh, shucks. Murag insakto na na, darling.
I-off na?
I-off na na. Ito pikas da. Sige, ko panghilabot ani dire lang.
<laughs> Oh, gani na ilan man gud ko diya bay. Mailad ko.
Murag paborito gyud yung panghilabtan niya.
So, what is that?
This is so yun nga salad.
Talong salad.
Talong.
Wow, that's so yummy.
Parang experiment.